Good morning guys. Ito na yung daan namin ngayon, na aspalto na, hindi na katulad dati. Lubak-lubak to. Ayan, ang bibilis na ng mga sasakyan. Oo, para nang nakikipagkarerahan kasi wala nang mga sagabal, mga lubak, mga butas-butas. Dire-diretso na siya. Nasa two kilometers yata to or three. three kilometers itong asphalt hanggang doon sa may ano, boundary. Ah, malapit sa boundary pala. Hindi na siya katulad dati na ano. Ayan na naman yung isang sasakyan. Mabilis pa sa alas kwatro. At saka maganda yung pagkaka-asphalt niya. Saka hindi pa sana ito madadaanan ng mga malalaking truck para hindi siya masira agad-agad. Naglalakad pala tayo ngayon para maramdam natin yung pagka-asphalt niya at saka ano, pagkapantay ng daan. Hindi na siya katulad dati. Ayun, ang bilis. Dire-diretso na. Hindi na siya yung dati yun. Pa, paakyat doon, banda. Ito. Mabilis na ang takbo ng mga sasakyan. Dire-diretso na. Yan. Ang ganda na ng daan. Pabalik na tayo <laughs> kasi malayo. <laughs> Ganda ng daan. Matagal kasing ininda yung kalsada namin dati guys dito na roller coaster, butas-butas na. Kaya yun, thank you sa national government sa pagpapa-aspalto dito. Itong barangay pala namin guys ay may karugtong pang isa. Doon pa sa barangay ng Villacorta. Thanks for watching guys.